Isang magandang araw po. Pandaw po ulit tayo. Ito na po unang screen. May service ako estudyante. Pagdating ko na school eh, flat pa. Eh, nauwi na naman ako sa pandaw. Dapat di ako papandaw ngayon eh. May service. Kaso pagdating nga ng school, flat pa. Ito unang screen. Isang piraso. Ito na tayo sa pangalawang screen. Solo pa rin. Ako pa rin mag-isa. Pangalawang screen. Gumagalaw. Iisa. Guys, ito na tayo, pangatlo. Konti huli sa pangalawa, tig-isa lang. Pero pangatlo, sana meron. Tahimik. Manghuli ka. Tahimik. Wala. Walang huli pangatlo. Una, pangalawa, tig-isa. Ere, sa pang-apat. Malalaan. Tahimik pa rin. Isang piraso pa rin. Walang huli. Apat na screen. Ito na tayo sa panlima. Parang malungkot pa rin. Pero mahuli ito. Ito yung mahuli. Ah, meron. Marami. Mabigat eh. Oh. Puro arroyo lang ah. Pang-ani, ay panlima. Ere, pang-anim. Pang-anim na to guys. Konti pala huli. Sana rito marami na. Tingnan natin. Maliliit. Pero puro Tagalog. Guys, ito na tayo last. Uwi na. Matumal ngayon. Isang piraso na naman ah.